Good morning mga buddy. Magluluto ako ngayon ng lomi. Maraming version ang lomi mga buddy na sahog. Pwedeng baka, pwedeng manok, <clears throat> pwedeng kalabaw. Marami silang version na lomi. Pero tayo ang gagamitin natin ay chicken. Ito yung mga ingredients ko. Tingnan nyo. At saka dalawang itlog mamaya. May cornstarch pa tayo mamaya, pampalapot mga buddy. Tingnan nyo na lang. Mag-ano na tayo ng mantika para sa ating lulutuing lomi. Ang isasahog natin mga buddy ay chicken. Ano. Maraming version ito. Ang ano nila ay may baka, may kalabaw, may baboy. Sa atin naman ay chicken. So igigisa na natin ang bawang sibuyas na ano natin. Ginigisa natin, lalagyan natin siya ng konting butter. Ayan o. Oh. Pampalasa mga buddy. Para medyo malasa ang ating lulutuin. Pwedeng margarine, pwedeng butter. Depende kung ano ang available mga buddy. And then, iano na natin ang chicken. Sasabay na natin dun sa pagtunaw ng butter. <clears throat> Mga buddy, ang pag ano ng chicken ay lagi kong inuulit. Paanohan natin lagi. Gisa natin maigi ang ating niluluto pag mga ganito buddy. Kung maaari ay palalabasin natin ang kanyang mantika. Talagang yung gisang-gisa. Kaya lalagyan natin ng Magic Sarap. Optional to mga buddy, itong mga nilalagay, depende sa inyo kung anong available na ano natin. Ano natin ng paminta. Saka ano natin. Ang patis natin mga buddy, yung takip lang niya, oh. Tingnan niyo yung takip niya, oh. Yan lang. Yan lang ang magpapalasa muna sa manok. Ang sukatan natin para hindi kayo malito na ano. Medyo malalim ang takip ng mga buddy, tingnan nyo na lang. Ang purpose ng mga buddy ay paanohan niya yung manok na pagka mamaya ay malasang-malasang manok pagka nilalagyan natin patis. Sasabay yan mga buddy sa sabaw.
Mamaya pagka sinabawan natin. Igigisa muna natin siguro mga 5 minutes mga buddy. Okay, tingnan nyo yung ano ng apoy niya. Oh. Tatakpan muna natin. Okay mga buddy. 3 minutes na yung ano ito, hinahalo-halo lang natin buddy ah. Huwag niyong hahayaan na ano gawa ng para hindi siya dumikit. Lalagyan natin ng 3 cups na tubig mga buddy. Depende sa dami ng iluluto nyo mga buddy ah. Ito kasi ay ano lang ito, half kilo. Isa pa. Bali 4 cups ito buddy ah, ang sukatan. Saka lalagyan natin ng konting ano, lalagyan natin ng konting toyo. Itong toyo buddy, ang sukatan niya ay ito. 2 cup niyan mga buddy. 2 cup. Yung takip niya. Saka lalagyan natin ng Knorr Cubes chicken. Pag naglagay kayo ng Knorr Cubes chicken mga buddy, at lalong ganito lang ang kaliit ng pinaglutuhan nyo, tansyahin nyo yung muna yung ano pagka mamaya gawa ng baka masobrahan nyo ay maalat na. Medyo maalat ang Knorr Cubes. Kaya importante natin na medyo ano natin din ng konti. Kaya antayin natin ng 5 minutes mga buddy. 5 minutes bago kumulo. Itong mga miki natin mga buddy, aanohan natin ng running water mga buddy. Na ano, ang purpose nito mga buddy, medyo maalat ito pagka hindi natin siya inaanohan ng running water. Pwede rin nyo rin siyang anuhan ng mainit na tubig, pero ako ay running water lang ang ano, inaanohan ko. Kaya hindi natin masyadong tinimplahan ng asin kasi maalat na po yung lomi natin. And then ang ano natin ng cornstarch na ano, dalawang ano lang mga buddy, dalawang scoop. Dalawang scoop lang ang ano paglalagyan natin na ano yan. Dito natin siya imimix. Oh, dalawang scoop lang siya na ano para mamaya sa sabaw.
And then, kumukulo na buddy. Kumukulo na yung ano natin. 5 minutes na na ano. Yan ang iaano muna natin mga buddy, ang ating molo. Mimix lang natin mga buddy na ano. Pakukulan ulit natin ng 2 minutes. Ito mga buddy, oh, ang itlog na anuhan natin, na imimix natin para mamaya pang last ito. Dalawang itlog ang iaano natin mamaya. I-mix lang natin and then anuhan lang natin siya ng ano, kunting asin mga buddy. Yan, mag-ano tayo ng kunting salt. Ang purpose niyan mga buddy ay ano, para mas malasa rin yung itlog mamaya. Para pagka inanuhan nyo ang itlog mamaya, medyo nalalasahan nyo ng konti. Konti lang. Tapos i-mix lang natin ng husto mga buddy. Para ito mamaya, pang last for show. Okay mga buddy. Ito na yung ano natin mga buddy na ano, 5 minutes na siya na ano. Ang ano na yan ay pwede na siyang lagyan ng carrots. Carrots lang ang nilagay natin mga buddy. Pampa ano lang, para may gulay. At saka iaano natin yung cornstarch. Kita nyo yung cornstarch, sinalo ko kanina. 2 teaspoon ng cornstarch yan mga buddy. Pampalapot ang purpose niyan. Then mix natin ng konti. Optional yun yan mga buddy kung gusto nyo malapot na malapot or medyo malapot lang ng konti ang inyong lomi. Pero ang iba kasi malapot ang ano, tinitira nila. Kaya depende sa inyo yan kung gusto nyo malapot talaga ng husto. Then tatakpan natin. 2 minutes ulit mga buddy. Okay mga buddy, after 2 minutes, kumukulo na oh. Mga buddy, optional nyo yung kung malapot ang gusto nyo, pwede nyo dagdagan ulit ng cornstarch ano. Depende sa inyo yan kung gusto nyo medyo malapot o kung gusto nyo ng medyo malabnaw. And then, lalagyan natin ng Chinese Baguio, konti.
Okay. Saka natin isusunod ulit yung itlog na inano ko kanina. Dali lang. Ito mga buddy, ang pagbuhos nito mga buddy, ganito lang oh. Pakunti-kunti lang mga buddy, tapos hinahalo. Hinahalo siya, huwag niyong ibuhos ng rektahan na ano, hinahalo-halo yan mga buddy. Para magmimix siya ng ano, kasi pagka yan ay ano, magbubuo-buo yan pa mga buddy pagka hindi mo siya na-mix ng maayos. Ganun lang. Para pantay ang mix niya pala mga buddy. <clears throat> Ayan oh. Pantay ang mix niya ng itlog. Kasi pagka binuhos mo bigla yung mga buddy, buo na siya kaagad. At ang itlog ay madali lang maluto. Okay, ganun lang mga buddy. Good morning!